Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning po sa inyong lahat. Ayan po, kani-kanina lang po, nandun po ako sa kabilang farm namin kung saan doon namin binibitawan yung mga sisiw po namin. Yun po yung range area po namin. Tapos ngayon, nandito po tayo sa cording. Ito naman yung cording namin kung saan palagi po akong nagla-live or dito po ako nagre-receive ng mga bisita. Ayun, kaya hindi pa ako nakapagkape dahil inuna ko yung pag-harvest. Tapos isa rin na reason kaya maaga tayo dahil di-deliver natin yung mga order ni Sir Juby ng Santa Maria, Pangasinan. Ayan. Niready na po nila yung i-deliver para hindi po masyadong mainitan dahil sa sobrang init nga po dito sa Pangasinan. Kailangan maaga pa lang umaalis na para hindi po mainit sa biyahe. At hindi po kawawa yung mga alaga natin. Si Sir Juby ng Santa Maria, repeat buyer na po natin siya. Nakakuha siya sa atin ng possum nung last mule train, kung di ako nagkakamali, pang-apat niya na po ata to, pangatlo na kuha niya. So, napanalo niya rin po yung possum. Yung ngang kinuha nilang possum sa atin, eh, ginamit nila. Tapos, nung ano, binalik na rin po nila sa breeding. Ayan. So, mamamaalam na rin po ako at babiyahe na. Update ko po ulit kayo pag dating ko po sa farm ni Sir Juby ng Santa Maria, Pangasinan. Ayan, ready na tayo para ihatid yung mga alaga natin sa Santa Maria, Pangasinan.
Andito na po ako sa daan, papunta na po kay Sir Jubes, yan, sa Santa Maria, Pangasinan. Yan, mag-isa ko lang po bumabiyahe kasama yung aking mga alaga. Ayan, ingatan niyo yung mga sarili ninyo doon. Yan, sobrang init. Sobra, nasa 36 na po yung init. Alas 10 pa lang po ng umaga. Ayan. So, update na naman po ako pagka nakarating na po ako sa manukan ni Sir Jubes. Ito po ba? Ito yung ano eh. Ito yung palatandaan ko. Diyan. Kasi madalang akong magpunta po rito. Ayan po yung palatandaan ko. Tsaka, welcome to Santa Maria. Ito na po yung ibababa ko na order po ni Sir Jubes. And from RWGF. Ayan, nakarating na tayo dito. Antayin lang natin yung handler nila para ilabas yung mga alaga natin. Nung una, na i-upload ko sa YouTube yung video. Tapos nung pangalawa, andi dito pa rin pero i-upload ko dahil inaantay ni Sir Jubes yun. Tapos itong pangatlo, kailangan ma-edit ko na mamaya para ma-upload ko na sa aking YouTube channel. Hi, ma'am. Kumusta, ma'am?
Hello, ma'am.
Ang ganda. Oo. Oh, di. <laughs> Ganda pati katawan, no? Bull stag na to na, madam.
Opo.
Naka-Scarlet pa, ma'am, pang Scarlet oil.
Oo, tama-tama. Bull stag.
Ito yung materyales na possum na nakuha nila sa atin. So, alagang-alaga, ganon. Dahil nasa lilim daw, tapos palaging naliligo.
Kada 2 weeks, ma'am, kasi mainit.
Marami na rin napalabas.
Marami to, ma'am.
Babae.
Marami, ma'am, lalaki.
Maraming lalaki.
Oo, marami. Panalo, panalo si amo. Nag two-way cross nga ako, ma'am.
Yan po, so nasubukan na rin nila yan. Di ba nasubukan nyo na yan?
Oo, ma'am.
Yung binigay niyong video sa akin.
Kalaban ni ano to, ni sobrang ganda.
Oh, yan. Okay, thank you.
Tignan mo na, ma'am.
Ito yung mga bibitawan niya pagdating ni boss ko. Dalawa kayo ni sir.
Opo.
O, tignan mo naman ngayon, ang laki ng improvement.
Kaya nga.
Kaya nasa galagayan, ma'am. <laughs> Tignan mo, ma'am, ang kintab nila, oh.
<laughs> Oh. Kaya nga.
Saka, tignan, hawakan mo, ma'am. Ang katawan nito, mga ma'am, hindi tulad ng paligo ng paligo na basa. Tigas ang katawan niya.
Magandang katawan.
Ma'am, kahit basahan yan, ma'am.
Bangga naman sa ano. Ito mga katawan.
Oh.
Bakit hinawakan mo, hindi sumigpit? Ba't?
Eh, dating amo eh. Grabe to, ma'am.
Ayan, nakuha rin po nila sa atin yan.
4 months noon.
4 months nung nakuha.
Yan yung pinili mo na wala nga sumsum karni Darlene.
Nga nagulat si Mr. mo, ma'am, <laughs> na hindi niya alam na ito pala ang ibibigay mo. Sulit to, ma'am.
Ingatan mo lang, sir, no? Maingat ka naman eh.
Oo, ma'am. Tignan mo, ma'am, pag ano, makita mo yung katawan niya pag susunod na
Thank you, ma'am. Shout out kay ma'am. Shout out kay Sir Jubes.
Hi, hello po.
<laughs> Shout out.
Hello, sir.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Sa ulitin.
Opo.